Ano gagawin?
Lang.
Upo ka lang.
Igaganon ko, oh. Tapos na.
Tapos na, higa na.
Ayoko yun eh.
Eh, paano ayaw mo yun?
Ha? Sige na.
<laughs> Hindi pwedeng ayaw mo yun. Eh, yun ang treatment natin. Paano gagawin natin?
Ayaw mo yung kaysa si Daddy magaling sa'yo, masakit. Sige. Si Master hindi. Di ba sabi ni Papu, papagaling ka ni Master. O, sige na, relax ka lang.
Relax ka lang.
Sige na, relax na.
Dahan-dahan
Oh,
Mabilis lang yun, Beo.
lang.
sige, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang. Huwag mo lalabanan. Para hindi tayo.
Mabilis lang yan.
Hindi na tayo, pagka nilabanan mo, hindi na uulit tayo.
Oo nga.
Wait lang.
Sige.
Sige, hinga ka, malalim. O, relax.
Ayan, relax ka lang. Malakas ka eh.
Hayaan mo lang siyang umiyak.
Yan, hawak ka lang kay mami mo.
Sige, hawak lang kita.
Gusto ko higa eh.
Isa
Wait lang, isa lang,
Mamaya, pangalawa
nga lang, wait lang.
isa lang muna.
yan.
O, pagtapos niyan, higa na, o.
Oh!
Ay! Relax nga lang.
Wala na.
Hindi yan masige.
Hindi yan masakit, hindi yan masakit.
Saglit lang na sakit yan.
Kaya mo yan. Sige na, tiisin mo na lang muna.
O, sige. Hayaan mo si Master para hindi masakit.
Si Master para may adjust.
O, ayan na. Hayaan mo na si Master para hindi masakit.
Sige na, bigyan mo
Ano?
Okay na.
na, bigyan mo na.
O, relax ha. Sige na, baby.
Ganyan din gagawin niya. Bigyan mo na.
Baka si Daddy pa pumasok dito eh. Si Daddy magaganyan sa'yo, masakit. O, huwag mo nang pilitan si Master na lang.
Ako na lang, ako na lang.
O, sige na.
Mas mabilis pag si Master.
O, relax.
Dali na.
Mabilis eh.
O, sige, dahan-dahan, saglit lang.
Lang mahina lang.
Oh, mahina lang, mahina lang.
Oo, mahina lang.
Mahina lang, sige, mahina lang, mahina lang.
O, sige, baba mo yung kamay mo.
Mahina lang.
O, relax lang ha.
Relax ka lang, relax.
Relax lang.
Relax lang.
Hinga malalim, relax. Relax.
Relax lang.
Ay, sabi ng relax eh.
Wala, hindi natin.
Wala pa.
Huwag mo hawakan yung kamay ko kasi magbabago yun.
Tawagan ko si Daddy, tingnan mo.
Huwag mo hawakan yung kamay ko. Huwag mo hawakan.
Oh, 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 oh,
Kaya mo yan.
Huwag mo lalabanan.
oh, oh.
Huwag mo lalabanan. Yan.
Oh, oh.
Sige, relax lang.
Sige na, relax na.
Gian, malapit layo na eh.
Wala pa, bay.
Ito na eh. Pahinga pa muna. Palisan mo muna rito.
Sabi ng relax eh. Ayun na eh.
Magbabago kasi mami yung ano. Kunyari, nandito na ako.
Malapit na lang, konti na lang. Tiisin mo na lang.
Tinitigasan niya to. Hindi pwedeng titigasan niya yun kasi lalaban.
Oh. Huwag mong titigasan, relax ka lang.
Hindi ko kaya.
Hayaan mo si Master umangat.
Hindi ko kayang
Hindi niya
Kailangan ganito lang.
gagawin.
Ganito lang nangyari, mama.
gaganunin.
Relax. Ganyan.
Yung mami mo, ganyan lang.
Kaya mo yan. Ayan lang, ganyan lang. Tapos na.
Oh, hindi naman masakit dito naman eh.
Ganun lang, oh.
Oh.
Gusto ko kasi kay hindi sumasakit kay eh.
Pagkatapos niyan, higa ka na. Sige.
Isang pitik lang tapos higa ka na.
Pahiga ko.
Relax ka lang. Sige na, kasi baka ikutin ni Daddy yung ulo mo. Mas masakit yun.
Sige.
Nagagalit na yung daddy mo.
Relax ka lang, hindi yan masakit.
Oh, relax.
Si Master na, bigyan mo na.
Oh, sige na, baby.
Konting pihit lang. Konting pihit lang.
Tapos hihiga ka na.
Oo, tapos higa ka na.
Oh, sige na. Tapos higa ka na.
Sige na, tiisin mo na lang.
Eh, hindi pwedeng may ganyan.
Isip ko na.
Mahirap pag bata, hindi maintindihan yung ano, treatment eh.
Oh, sige na. Oh, hayaan mo na si Master gumalaw sa'yo.
Baba mo na yun, baba mo na.
Baba mo na. Okay na.
Ay. Baho ng amoy.
Hindi mabaho, mabango nga yan.
Ay.
Ay, tara na, labas na tayo. Si Daddy na lang mag-ganyan sa'yo.
Wala, nag-iiyak na yung bata.
Wala na.
Sige.
Gian.